Hello mga kamosang, welcome back to my YouTube channel. May bago na naman po akong vlog. Sana po matulungan po natin to. Ayan po, nandito na po tayo sa bahay nila. Papasok na po ako. Ito pala yung kabuhayan nila, ang paggawa po ng mga basahan. Kasama ko na po yung asawa niya at ang nanay niya. Hello mga kamosang, nandito po tayo sa Caloocan at mayroon lang po akong bibisitahin. Baka po makatulong po ako. Halika, samahan niyo po ako. Ito si Lyndon, asawa ni ate.
Kuya, kamusta po kuya?
Ayos lang po.
Balita po namin may asawa po kayong may sakit.
Opo.
Kumusta ka na, ate?
Okay lang.
Ano pangalan mo, te?
Christy,
Ilang taong ka na?
26.
May anak ka na?
Meron dalawa.
Dalawa. Anong nangyari sa'yo?
Aksidente sa motor.
Naaksidente po kayo sa motor?
Oo, tapos naipit ko yung isa kong paa.
Anong taon po yun, kailan?
Mga ano na, isang taon na siguro mga ano, August yata, mga ganun.
Ikaw po yung nagmamaneho?
Hindi, dalawa lang ano, nakaangkat lang kami.
Sino po?
Dalawa rin kami nakaangkat.
Sino po yung kasama niya nun?
Mga kaibigan ko.
Hmm?
Hindi niyo po ba dapat check up?
Hindi ko pa siya naramdaman nung time na naaksidente ako.
Normal ka pa dati, no?
Oo, normal pa. Tapos yun, unti-unti lang na ganun.
Ano yung napuruhan sa'yo? Bali nagkasugat yan o sa loob yung sugat?
Ano, kasugat, ang dami kasugat eh.
Bali yung pagbagsak mo,
Hindi ko nga alam kung anong bagsak kasi madaling araw yun. Hindi ko ano kung, basta bigla lang ako tumayo tapos ano, hindi ko alam kung ano nangyari.
tas hindi ka
Hindi ako nagpatingin eh.
nagpatingin sa doktor. Ah, basta umuwi ka na lang.
Umuwi lang ako.
Bali siya yung asawa mo, kuya.
Oo,
Kuya, anong pangalan mo, kuya?
Lyndon,
Ilan taon ka na?
29.
29. Ano po bang nangyari sa kanya? Ba't na-aksidente po siya?
Ano ba siya nakilala na aksidente na daw siya?
Ah, na-aksidente na siya. Bali, ilan taon na kayo magkarelasyon?
Mahigit isang taon na rin po.
Mahigit isang taon. May anak na kayo?
Meron po siya anak na dalawa sa iba.
Eh, kayo may...
Wala pa.
Wala pa. Anong trabaho mo? Security guard.
Oh, sa security guard sa isang subdivision.
Bali, lumapit na kayo sa mga barangay, sa city hall, wala pa.
Wala pa.
Sapat naman nung kinikita mo, yung...
Medyo kulang-kulang.
Bali, ikaw na yung tumayong ama sa anak niya.
Pupuntahan kasi kami nung time na yun. Tapos, inano, eh, may dumaan na aso. Parang iniwas niya yung ano, motor. Doon kami sumimplang.
Hindi na rin siya makatayo.
Hindi na siya nakakatayo.
Matayo ako. Hindi ako nakakatayo lang ng ano. Walang, hindi ako nakakatayo. Kailangan may hawak.
Ano pong trabaho niyo dati, ate?
Ano lang, bahay lang.
Kasambahay? Saan ka po nagtrabaho dati?
Marami na eh. Hindi ko na ano.
Ah, bali yung huli, kasambahay.
Babae.
Saan pong lugar yun?
Ano na, yan, marami ng iba-ibang lugar yun. Kung saan.
Hirap din siya magsalita. Kasi
Ah, naapektuhan din po yung pagpananalita niya.
naipit na ugat sa kanya. Umabot na nga sa kilik, ano niya. Kasi gumagano na siya.
Ilan taon na po yung mga anak niyo?
Yung bunso, tatatlo. Tapos yung panganay, anim, magpipito.
Hmm. Bali, ikaw na yung ano, nagsilbi nilang tatay. Talagang pinako mo na yung responsibilidad. Tapos, trabaho mo, security guard.
Homeowner guard sa isang subdivision.
Ano pong nagustuhan mo sa kanya?
Bait siya, mainhin, hindi masyadong masalita. Yun.
Buti si kuya talagang pinanindigan ka na talagang kahit may anak ka na sa una, dalawa, ikaw na din yung tumayong padre de pamilya. Bait mo naman, kuya. Ikaw, kuya, may nakarelasyon ka dati bago siya?
Ah, wala.
Wala. Anong gusto mong sabihin?
Kami po ay humingi ng tulong para po sa aming mga pangangailangan at sa pangangailangan ng aking asawa. Sana mapabuti na po ang kanyang kalagayan.
Tsaka mapacheck up.
Opo, maraming salamat po.
Bali, kanino po itong bahay?
Sa kanila po, kila mama.
Ah, kay ate. Sa side ni ate.
Kila ma.
Nasaan po yung nanay mo? Ate.
Ma,
Hello po ate, nay. Siya po yung nanay. May ginagawa po si nanay.
gumagawa ng ano, ng pot holder, tsaka doormat, pandagdag sa mga araw-araw na gastusin para makaraos.
Bali si nanay yung tumutulong sa inyo sa pang-araw-araw bukod sa trabaho mo. Ito yung
Ginagawang
kabuhayan nila.
doormat, tsaka pot holder.
Nag-aaral na po yung mga anak niya.
Yung isa lang, yung panganay.
Anong grade na po?
Ay, grade 1 lang.
Grade 1. Tapos yung bunso, hindi pa.
Ano, 3 years old.
Ah, nagagatas pa.
Oo, nakagatas.
Tapos nagda-diaper.
Oo,
Ba't po kayo naiyak, kuya?
Sana pa makatulong to sa pagpapacheck up mo bukas. Marami pa kaming team na pupunta rito.
Ang tagal na palang hindi napapatignan ni ate, mahigit isang taon. Tapos sa buto pa yung tama.
Ito siya dati.
Hindi ka na nakakalakad, ate.
hindi na. Kahit nakaano lang ako. Ay, meron akong ano, may pang
May tungkod ka. Ano lang, may alalay.
Ano yung adult walker?
Walker. Ito pala siya dati.
Ayan pala siya. Ayan.
Paano kayo nagkakilala, kuya?
Naki-birthday kasi ako sa dati kong kasama na security, dati kong OIC. Tapos yung kaibigan niya, pamangkin ng ano, ng dati kong OIC. Ayun, nag-inuman kami, doon na kami Kaya, siyempre, may video okay din.
Ah, doon kayo nagkakilala. Ano ginagawa niya doon? Bisita lang din.
Bisita rin siya.
Tapos,
Kumanta lang ako ng video okay, naganda niya ata siya na sa boses.
kinuha niya na yung number mo.
<laughs>
Tapos doon na kayo nag-start mag ano.
Oo, doon na, hanggang sa
Paano yung communication? In-add ka niya sa Facebook, ano?
Facebook,
Messenger. Tapos, pag kumakain siya, o nakakain naman siya.
Ayun pala si ano.
Hirap din siya kumain.
Ito yung anak mo, ate.
Ayun si ano.
Yung panganay,
Anong timbang mo dati nung di ka pa na-aksidente?
nasa 50, ano,
Plus, gano'n.
Nasa, parang ganun timbang.
54?
Tapos ngayon, 32 kilo na lang siya.
Nasa, ngayon, 32 na lang. 32.
Pag ano mga kinakain niya, normal lang din.
Ano yung mga pagkain lang din namin dito.
Tapos pag naliligo, inaalalayan mo siya.
Ay, naalalayan ko siya dyan.
Sa Miyerkules may biyaya ka pang dadating.
Tsaka pag may libreng check-up kay madam, pa-check up ka para matignan.
Mm-mm. Oo, si Madam, di ba?
At tsaka sa orthopedic,
Ito, nung pinahilot namin, yan. Tapos pag tumatay, hindi niya siya nakaganon.
Mm-mm.
Ganyan na lang yan. Kaya hindi siya makalakad masyado.
bali bumaluktot na siya.
Kasi yung naipit na ugat, hinihigop niya yung ibang ugat. Kaya pati pagsasalita niya, na-aapit.
Oo. Umiiksi yung mga ano ugat.
Oo.
Hindi ka ba nag-aano, te, ng mga vitamins B, mga gamot, mga vitamins sa ugat?
Wala kang mga gamot?
Wala po.
Wala.
Walang mga gamot. Kahit anong gamot, wala.
Wala.
Tapos malalaan na.
Hindi ko naman kasi.
Mga herbal, wala.
Hindi mo alam.
Wala.
Yung team namin magdadala dito ng ano, mga gamot tapos kung ano yung mga maitutulong namin.